Hello everyone! Today is lunchtime at ito ang aming bonding ng aking mga estudyante kapag tanghalian. Siyempre, bonding na namin ang manood ng Kapuso Mo Jessica Soho. Tara at silipin natin ang kanilang mga ulam para sa lunch. Ito, merong meatloaf. Lipat naman tayo dito sa kabila. So marami akong mga estudyante rito na nagbabaon sa tanghalian. So ito naman ay isda. Merong fried chicken with gravy pa. And merong itlog. Ito naman ay hotdog. So karamihan kasi sa kanila ay hindi na umuwi sa tanghali dahil nga sa malalayo ang bahay. So ito, itlog ulit. Fried chicken. Sasarap ng ulam ng mga estudyante ko. Ito naman ay gulay. So masustansya talaga. So ang ulam niya ay ginataang kalabasa na may hipon. Lipat naman tayo dito. Ito ay fried chicken with gravy din. So sa kabila naman, panay chicken. So adobong manok. Ito naman ay adobong manok pa rin. And ito namang estudyante kong ito ay tapos na rin siyang mag-lunch. So yun lang, bukas ulit.